Good morning mga ka-ride! Nandito kami ngayon sa Nuvali. Tagaytay ride tayo today. Kasama ko si Rose Bike. Ayun siya sa harapan. Kasama rin natin si Ate Che at saka si Renren. Try din natin na puntahan yung barangay Cabangaan. Doon din yun sa Tagaytay. Okay mga ka-ride, let's go! Nandito na tayo sa may Nuvali intersection. Ayun din yung Nuvali marker. Kasama na natin si Ate Che, Kuya Don at saka si River. Papunta na tayo ng Barangay Hukay. Dito yon, kakanan tayo. SNR. Turn right tayo. Ganda ng tulay dito oh. Ilog oh. Welcome to Silang Cavite. Daming taniman dito ng pinya oh. Kabila Balinghoy. Ayan na si Ren oh. Good morning Ren.
Morning. Ganda ng panahon. Buti na lang nagbike tayo.
<laughs> Tamang road bike ngayon oh. Nahihiligan na rin mag road bike ngayon oh. <laughs> Inihahataw palagi oh.
Testing lang.
Ang daming false flat dito oh. 3% gradient. Minsan rolling. Ayan oh, lusong. Barangay Carmen. Gradual ahon na naman oh. Ang ganda ng view dito oh. Last time na dumaan kasi kami dito ano, madilim. Meron palang magandang view dito. Uy, may pabigla ah. Biglang ahon. Mahaba pa oh.
Mahaba din ah. Ayun! Nakita ko rin ang dulo. Hiningal ako dun ah. Kaliwa. Munting Ilog.
Tagtag talaga road bike, no?
Dito na tayo, Munting Ilog. Dito pala tayo. Malaking Tatyaw. Lumampas kami ng konti. After ng Munting Ilog, Malaking Tatyaw naman.
Maganda rin kasi ang view dito.
Ang ganda ng aso oh. <laughs> Ang daming puno ng papaya oh.
Ganda oh! Ang ganda! O, diba?
Libre daw yan.
Ang baba eh oh.
Kahit gaano karami kunin nyo, pwede daw oh. Go!
Ganda oh.
Libre harvest oh, papaya. Ang dami oh. Barangay Pulong Saging. Nandito na tayo sa way ng papunta ng Tagaytay. Ito rin yung way papunta doon kina Aling T, tsaka Bulwagan, hanggang sa makarating ng Tagaytay. Pero hindi tayo doon dadaan. Dito tayo sa kaliwa. Nung kina Aling T, pakanan. Doon tayo lalabas sa may Kaykulot Bridge.
Ayan o. Turon, turon.
Cobra yan.
Ayan o. Turon break. <laughs> Hiningal na kami dito oh. <laughs> Puro rolling.
Energy bar.
<laughs> Energy bar. Turon break tayo. Dito yung papunta ng Kinaaling P. Sa kanan. Dito tayo sa kaliwa. Papunta ng Kay Kulot Bridge. Lusong yan. Hindi, marami ng ahon uli dyan. Okay, let's go. Ride out na. Lusong muna tayo.
Ayun pala ako nakadaan dito. Ayan o, ahon agad o.
<laughs> Barangay Pulong Bunga. Ayun na. Ang daming ahon dito eh. Ayan na kagad oh. 7% gradient. Gradual na ahon kagad. Madami pa to. Hanggang makarating ng Santa Rosa Tagaytay Road. Ayan na naman, ahon na naman oh. Lusong ahon na naman. Ah. Malapit na tayo sa Santa Rosa Tagaytay Road. Ayan na. Paglabas dyan, kay Kulot Bridge na. Okay, nandito na tayo. Kay Kulot Bridge. Ayusin na kayo doon. Nandito na kami. Kay Kulot Bridge. Morning!
Good morning.
Ito na yung matarik na ahon.
Yes!
<laughs> Ito malakas oh. Ren Ren.
Ahon pa more!
Ah.
Morning! <laughs> Ayun, ang People's Park oh. Foggy pa dun oh. Ay, ano yan ah? Morning po. Ayan oh. Spotted oh, idol. Kuya Popoy oh. Hindi kaya ata naka-Otits Gaming ngayon ha.
Pinapakita ko na yung naipon ko.
<laughs> Powered by 6x6.
May issue! Lumiit!
<laughs>
Puro yung tela.
Naurong oh. <laughs> Mukhang inahabol ka na naman ng ulan, Kuya Popoy. Ayan na naman oh. Awit na naman. Okay. Dito na tayo. Tagaytay Road. Punta na tayo ng Cabangaan. Let's go. Ayan oh. Ang dagim oh. Ang dilim na dito sa Tagaytay oh. Mukhang sasalubungin tayo ng ulan. Wag naman. Turn left tayo. Ito na yung way papuntang Cabangaan. Ayun oh. Cabangaan Road.
Talaga ah. Totoo to ah. Right helmet lang daw. Graduate lang daw to.
5 kilometers daw to hanggang makarating doon sa Cabangaan. So 5 kilometers to na ahon. Let's go. Ganda oh. Ang daming pine trees. Oh ha? Lusong pa rin tayo.
May matarik pa oh. Madulas. Ingat, ingat, madulas. Malumot na oh. Ay, ito na, dead end na. Okay. Dito na nagtatapos ang Cabangaan Road. Ayan oh.
Ah, si ano, oo nga.
Dead end na. Eh di babalik na kami dun sa nilusong namin.
Si Robert.
Almost 6 kilometers na aahonin namin yan, no.
Punta tayo dun sa may...
Awit oh. <laughs> Ang haba niya, no.
Pero maiksi lang yun. Hindi pati siya.
<laughs>
Maniniwala na Totoo na yun, totoo na. Hindi siya.
Ayan, may kinukwento na naman si Ate Che, oh.
Alam ko na nagbabagyo, maiksi na yun. Alam ko na yun.
<laughs>
Ay, seryoso nga. Ayan, totoo talaga. Malumot lang.
Hindi tara!
Ganyan-ganyan yun eh. Ganyan-ganyan yun eh.
Ang ganda kasi ng daan.
Maiksi lang eh.
Okay. Ride out na tayo. 6 kilometers na ahon to. <laughs> Ang haba, oh.
Baka wala na tayong pauwi nito.
1 kilometro na lang, sungay na to, ha.
Madalas gulong mo pare. Nako pre.
Ito, madulas ng part na to.
Madulas.
Madulas pero niratrat ni Kuya, eh. <laughs> Ayun, oh. Doon kami pupunta, oh. Malayo pa. Ayun ang People's Park, oh. Foggy doon. Pero dito ang init, oh. Okay. 1 kilometer na tayo. 5 kilometers left pa. <laughs> Gradual ahon. 3 to 7% gradient lang naman. Parang sampalok nga sabi natin eh. Tsaka hindi pa masyado mainit. May mga lilong ng puno. Oh. Mapuno kasi dito. Oh. Ayan, nag-shift na sila.
Basa! Oo. 5 kilometers na kami. Meron to kaming kakaliwan dito eh. Maganda raw yung view. Ano yung mga pine trees kanina oh. Maganda. 1 kilometer na lang.
May hardware dyan.
Kumaliwa tayo dito. Lusong. May magandang view daw dito. Dahan-dahan lang kasi malumot. Uy, madulas. Oh, basa kalsada, malumot. Ingat tayo, ingat, ingat.
Hindi ka, yan lang, yan ate, yan lang yun.
Tuloy-tuloy lang.
Kaso,
Ang ganda ng place oh. Barangay Paliparan to, Ate Chi eh. <laughs> Gantong-ganto yun ah, sa black wall back door. <laughs> Ren, lagot ka, madulas.
Tulak ako dito mamaya. Dulas to.
Hindi naman masyado. Kapit pa rin ah, kapit pa rin. Ayun, ang ganda doon oh. Kabilaan, ang ganda ng view oh.
doon, kaso nasa ating malumot na ayoko na bumaba.
Ayan na sila oh. Ang lumot! <laughs> Ganito yung sa paliparan, sa back door. Dahan-dahan lang oh.
Tayo ka pumicture.
Ah, tarik niya no.
Tarik nga.
Lumot ang kalaban oh. Ayan oh.
Parang ganito yun eh. Magalaw.
Hindi pa tapos oh.
Magalaw daw, hindi.
Meron pa doon ang tarik oh. Ayan, dulas.
Maganda yung ganyan, kapit na kapit.
Lakad.
Ganyan, di ba?
<laughs> Ano?
Yung sakit ng ganun eh, yung pagilid.
Akin na naman tayo?
Ay na naman.
<laughs>
Parang ganito. Sa ate dyan, hindi sumama.
Parang
Matarik.
Hindi, nagpapalpitate eh.
Ay, Popoy oh.
Ba't wala ipigtil yung ano gulong mo?
Sinusubukan oh.
Oh,
<laughs> Lakad. Yung sa barangay halang, kaya pa ng dibdib ko. Ito hindi eh, oh. Madulas to, brother.
Pero pag di madulas,
Okay to eh.
inahon ko to naka-mountain bike.
Ah, madulas oh. Malumot na. Paliko pa. Matarik pa oh. Ah. Ayun sila oh. Ayan oh. <laughs> Tara! <laughs> Ayan oh. Lakad. Malala. <laughs> Ah, tapos na nga. Oo nga, tapos na. Ayun sila oh. Tapos na pala dito. Tapos na. Patag dito. Tara. Patag nga. Dito lang yung patag gilid. Dito patag talaga. Okay. Ahon na tayo. Malumot.
Go, Oryam! Go, Oryam!
Ah. Ah.
Ayan yan. Yes!
Madulas. Woo. Yes.
Go!
Nice. Ang haba pa nito. Uy, nadulas. Ha. Ha.
Okay na.
Ha.
Pero 19 pa yan, kuya.
Ha. Zero eh, zero.
Hindi nagbigay ng gradient. Mabagal. Ilan sa'yo?
22.
Ang tarik.
Babad ng 18, 19.
Woo.
Basic oh.
Zero gradient to. <laughs> Ayan, 16.
Ay, hindi umano.
19, 22.
Ayun daw oh, kay Popoy. 1922. Alright. Tapos na yung matarik. Ayan sila oh. Ayun oh, may tatlong cross doon oh. Malumot pa rin oh. <laughs>
Ang sarap ng nakagravel. Ay, nako.
Ah, nakita ko siya eh. <laughs> Ayaw na rin ako.
Ang sarap ng nakagravel. Buti na lang nakagravel kami, oh.
Sorry.
Sorry, guys.
Sorry po.
Walang kapit eh. Gravel lang kami.
Gravel Gaming. Ayun oh. Ayun sila. Mga naka road bike, naligaw dito sa lumot. Lumot pa rin oh. Ang ganda ng view dito oh.
Ano meron pa din? Nakakahapon yung pabalik.
Lusong na. Ah. Okay. Nandito na tayo sa main road. 1 kilometer pa to bago makarating sa Tagaytay mismo. Let's go. 8% gradient. Tuloy-tuloy pa yung ahon nito. Kilometer check natin, 50.8. Okay. Nandito na tayo sa highway ng Tagaytay. Kaliwa tayo. Papunta tayo ng People's Park. Morning!
Morning po.
Ingat, ingat. Coffee Project. Malaking truck. Nandito na tayo sa People's Park. Hintayin natin si na Rose at si Ate Che.
Lusong time. Dito na tayo sa Repal. Nakapagpahinga din ng mahaba. All is well. Kasi, 2 kilometer pain. May agila oh. Okay. Nandito na tayo, Barangay Kasili. Pupunta na kami ng handaan. <laughs> Happy birthday, Eris! Nagbudulan muna kami bago pumunta dyan.
Pagutom.
Nagpagutom muna. Okay. Nandito na tayo sa CBC. Dito na kami sa birthday yan.
Ba, parang pinakamadami. Hindi pwedeng hindi.
<laughs>
Road bike ka ganyan.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Wala pa.
Good morning po.
Advance lang, advance.
Advance. <laughs> Hello. Advance na yan. Hello. Bert. Hi. Long time no see ah.
Para kailan lang ah.
Oh. Si Lynn? Ngayon ko lang nakita to si Lynn.
Si River pala. Sabi ko nga, tinuturo ko nga. Ayun si Sir Don.
Morning.
Ano niya? Sabi ko, ayun si Sir Don. Ayaw mo na rin.
<laughs> Nagpagod, nagpagod. Kuya.
Ayun o. <laughs> Last pag. Good morning po.
Naghanap pa kami doon sa Cabangaan.
Okay, kain na ang mga gutom. Let's go. Ayan o.
Dinuguan.
Ito pagkain ng mga gutom. Dinuguan, Shanghai. Ay nako, nagdadabog na. Biko and puto. Oh ha, dinuguan.